Una po, ang tunay na relihiyon, kabanalan, Diyos lamang ang nagpapabanal sa atin. Diyos lamang ang makakapagbuklod at ugnay ng panlabas at panloob na aspeto ng ating pagkatao. Ikalawa po, ang kabanalan ay paglalakbay. Paglalakbay. That at the very heart of Christianity is not just simply rituals, rules, regulations, rubrics of the liturgy. At the very heart of Christianity is relationship. Sabi nga ng isang charismatic speaker, "In all religion there is love, but love has no religion. Love is my ultimate religion." Mga kapatid, ang hamon po ay hindi lamang pagsasagawa ng ritual ng relihiyon, kundi pagsasabuhay ng diwa nito. The real challenge is not just to practice religion, but to live its very spirit. Amen.